Ang ilang mga tao ay nasisiyahan at maaaring mas gusto pa ang katahimikan ng mas madalas kaysa sa hindi. Para sa iba naman, ang pag-iisip lamang ng pagiging tahimik ay maaaring maging hindi komportable. Oo, ang pakikipag-ugnayan sa iba ay mahalaga. Kung tutuusin, tayo ay mga social beings. Gayunpaman, lahat tayo ay maaaring makinabang mula sa ilang oras ng katahimikan. Pero sabi nga sa panahon ngayon, napakahirap ng makahanap ng tahimik na oras. Ang mundo ay patuloy na gumagalaw at palaging may ilang ingay na nangyayari sa paligid natin. Mga sasakyang dumadaan, constructions, mga bata na nagsisigawan, mga taong nag-uusap, at marami pang iba. Gayunpaman, kung ikaw man ay isang introvert o isang social butterfly, dapat mong subukan na maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili, kung saan maaari kang magkaroon ng kaunting kapayapaan at katahimikan. Dahil ito ang mga makapangyarihang benepisyo ng katahimikan. Number 1, matanggal ang stress at tensyon. Ipinakikita ng pananaliksik na ang ingay ay maaaring magkaroon ng pisikal na epekto sa iyong utak at pataasin ang iyong antas ng cortisol, ang hormone na nauugnay sa stress. Nangangahulugan ito na mas malamang na makaranas ka ng malalang stress kung nakatira ka o nagtatrabaho sa isang maingay na kapaligiran tulad ng sentro ng isang syudad o anumang lugar kung saan palaging maraming nangyayari. Sa kabilang banda, ang katahimikan ay tila may kabaliktaran na epekto. Ito ay talagang nakakatulong sa pagtatanggal ng pisikal at mental na tensyon. Ayon sa pananaliksik, ang ilang minutong katahimikan lamang ay maaaring maging mas nakakapawi kaysa sa pakikinig ng mga nakaka-relax na musika. Number 2, mapalakas ang pagkamalikhain. Ang pagkamalikhain ay isang malaking bahagi ng buhay at ang proseso ng pagiging malikhain ay madalas na nangangailangan ng katahimikan. Dahil nahihirapan ang iyong imahinasyon kapag ang iyong mga pandama ay sobra-sobra ang kinakarga. Kapag nag-iisa ka at nasa isang kalmadong kapaligiran, mas nakikibahagi ka sa iyong isip. Mas malamang na makaranas ka ng mas malalim na pag-iisip at damdamin kapag hindi ka nakikitungo sa napakaraming panlabas na kaguluhan. Ang pakikipag-brainstorming sa iba ay may mga pakinabang, ngunit karamihan sa mga tao ay malamang na ang kanilang pinakamahusay na sarili ay nangyayari kapag sila ay nakadiskonekta mula sa iba at ibinibigay ang 100% ng kanilang focus sa kanilang mga trabaho.
Number 3, ma-improve ang focus. Ang patuloy na pagpapasigla na natatanggap ng iyong utak sa pang-araw-araw na batayan ay maaaring maglagay ng malaking diin sa medial prefrontal cortex na makakahadlang sa iyong attention span pati na rin sa iyong paglutas ng problema at mataas na kakayahan sa pag-iisip. Bilang resulta, napapagod ka sa pag-iisip at nawawalan ka ng kakayahang mag-focus. Ang pagkakaroon ng mas kaunting mga distractions ay nagbibigay daan sa iyong utak na bumagal at tumutok. Ang mga tahimik na kapaligiran ay tumutulong sa iyong utak na maibalik ang mga mapagkukunan ng atensyon nito, na humihikayat ng mas magaan ng pag-andar ng pag-iisip. Maaring hindi palaging posible na makapunta sa isang lugar na tahimik kapag nasa trabaho ka o nasa paaralan. Ngunit ang paglalakad-lakad kapag may pagkakataon ay maaaring makatulong sa pag-recharge ng iyong utak at tulungan kang maibalik ang focus mo. Number 4, makamit ang higit na kamalayan sa sarili. Kung ang iyong atensyon ay palaging inililihis ng mga distractions, hindi mo talaga magagawang mapabuti ang iyong buhay. Iyan ang isa pang dahilan kung bakit ang pagsasagawa ng katahimikan sa iyong buhay ay lubhang kapaki-pakinabang. Ang regular na paglalaan ng oras sa pagmumuni-muni sa iyong sarili ay makakatulong sa iyo na mas maunawaan ang malaking larawan at kung saan patungo ang iyong buhay. Ang pagkakaroon ng kamalayan sa mga pagbabagong gusto mong gawin ay magdadala sa iyo sa pagsisimulang gumawa ng mga aksyon na may kamalayan upang mapabuti. Number 5, mapalakas ang iyong intuisyon. Makakatulong din sa iyo ang katahimikan na mabuo at mapabuti ang iyong intuisyon. Kapag nag-iisa ka, mas malamang na kinakausap mo ang iyong sarili. Ang pakikipag-usap sa sarili na ito ang maaaring magpahusay sa iyong intuisyon dahil nakikinig ka sa iyong sarili. At sa mas maraming oras na ginugugol mo ng mag-isa at sa katahimikan, mas nai-engage ka sa pakikipag-usap sa iyong sarili, na sa gayon, lalo pang nabubuo ang iyong intuisyon. Natututo ka kung paano magtiwala at maniwala sa iyong sarili ng higit pa. At sa makatuwid ay higit na magtiwala sa iyong mga instincts. Number 6, mapalawak ang iyong pananaw. Tinutulungan ka ng katahimikan na pagnilayan hindi lang ang iyong sarili, kundi ang lahat ng bagay sa paligid mo. Ang isang kalmado at tahimik na kapaligiran ay maaaring magbigay daan sa iyo ng kakayahang makita ang iyong sarili at ang iyong sitwasyon mula sa ibang pananaw, na mas positibo o makatotohanan o mula sa pananaw ng ibang tao. Sa halip na mapigilan ka sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa isang bahagi ng sitwasyon, maaari kang umatras at mapagtanto ang lahat ng panig nito. Kapag tinanggap mo ang iyong responsibilidad at ang iyong mga tungkulin sa anuman ang mangyari sa iyo, magkakaroon ka ng higit na kontrol sa sitwasyon at kakayahang baguhin ito.
Number 7. Mapabuti ang iyong mga relasyon. Kung ikaw ay tulad ng karamihan sa mga tao, madalas mong makita ang iyong sarili na sabik na naghihintay sa iyong pagkakataon na magsalita sa isang pag-uusap sa halip na aktibong makinig sa ibang tao. Ang pagsasanay sa iyong sarili na maging mas komportable sa katahimikan ay makakatulong din sa iyo na mas tumutok sa isang taong kausap mo. Maaari mong mas mahusay na maunawaan kung ano ang kanilang sinasabi bago tumalon sa iyong mga iniisip. Baka makita mo pa sila sa ibang pananaw kapag sinasadya mo magsagawa ng katahimikan at malalim na pakikinig sa iyong mga relasyon, nagsisimula kang makaramdam ng higit na pakikiramay at empatiya sa mga tao sa iyong buhay. Number 8, makagawa ng mas mabuting desisyon. Kung nakita mo ang iyong sarili na pinagpapawisan sa bawat maliliit na mga desisyon at nagiging stress sa pag-iisip tungkol sa kung ano ang gusto mo para sa hapunan, meron kang problema sa paggawa ng desisyon. Hindi ang aktwal na pag-aalinlangan ang nagpapahirap sa proseso, ngunit ang sarili mong pagdududa sa iyong sarili at kawalan ng katiyakan sa iyong mga kakayahan sa paggawa ng desisyon na humahadlang sa iyong pag-abante. Sa katahimikan, maaari mong pakinggan ang iyong sarili at ayusin ang iyong mga iniisip ng mas mahusay. Ang paglalaan ng oras upang mahanap ang sagot na kailangan mo ay makakatulong sa iyong gumawa ng mas mahusay na mga desisyon sa pangkalahatan. Number 9. Mas mataas na emosyonal na katatagan. Ang iyong emosyonal na katatagan ay maaari ring umani ng mga benepisyo ng pagkakaroon ng katahimikan. Ang mga negatibong emosyon ay mas malamang na makakaapekto sa iyo at ang mga abala ay hindi magpapagalit sa iyo ng ganon kadali. Pagpapabuti din ng iyong mental na katatagan. Ang pag-iwas sa labis na mga sensasyon sa pang-araw-araw na buhay ay nag-aalis ng karamihan sa mga abala na maaaring humantong sa instability. Ang mga attention center ng iyong utak ay maaaring maibalik ang kanilang sarili at ikaw ay nagiging mas mahusay sa paghahanda upang harapin ang anumang bagay na hatid ng iyong buhay. Karaniwan, ang katahimikan ay nagpapanumbalik ng iyong mga mapagkukunan ng kaisipan at ginagawa kang mas matatag. At number 10, maunawaan ang iyong sarili. Ang mga namumuhay ng matagumpay, kapwa sa personal at profesional, ay ang mga tunay na nakakaunawa sa kanilang sarili. May sapat silang kamalayan sa sarili upang malaman kung ano ang kanilang mga potensyal. Alam nila ang kanilang mga kalakasan at kahinaan at kung ano ang maaari nilang magawa. Kapag mas naiintindihan mo ang iyong sarili, alam mo kung ano ang maaari mong ibigay sa mundo at kung ano ang gusto mo mula dito. Ang pag-alam sa iyong mga prioridad ay makakatulong sa iyong mahanap ang pinakamahusay na paraan upang masulit ang buhay.
Gaya ng napanood mo, maraming benepisyo ang katahimikan sa pisikal, mental, at emosyonal. Ngunit kung palagi kang napapalibutan ng mga panlabas na ingay, hindi mo na mararanasan ng lubusan ang alinman sa mga ito. Upang tunay na maitaguyod ang pansariling kapayapaan, kailangan mong subukan at maglaan ng isang maliit na halaga ng iyong oras upang lumayo sa pang-araw-araw na buhay at manahimik at tumuon sa iyong sarili. Ang paggugol ng oras sa iyong sarili ay hindi isang masamang bagay. Kaya matutong tamasahin ang katahimikan at panoorin kung paano mababago at mapapabuti ng ilang minutong katahimikan sa isang araw ang iyong buhay. Nga pala, alam mo ba na may mga masamang epekto ang pagiging matalino? Panoorin mo dito.